Kasi, ayun tuloy, hindi na ma-open.
Ayan, oh. May bisita kami dito, si Nanay Nila.
Sa man na?
Eh, ikaw,
Oo nga, ako.
Naka-vlog.
Kinsa man ang imong kuan?
Nasa YouTube mo makita.
Sus, di ko ganag makita kung kuan kay matanda na ko.
Hindi, sa vlog yan eh.
Sa cellphone na cellphone nga magwapa ka eh. Ay, kudak, pagkudak rin maot ay di na ko kuan.
Di ba kamo, no, di ba kayo, kamo, nagkuha mo, mag-post sa reel sa Facebook?
Oh.
O kani sa YouTube.
Ah, YouTube na.
Oh, sa vlog.
Ako na di ko marunong ana.
Okay.
Vlog day ka?
Oo.
Oh.
Yung sa si Jik Jik nga, ang views niyan, 43K ang ano niyan.
Oh, Vlog pa ka pala di ay.
Views yan.
Na, nagsuporta na akin nga vlog, tatlo.
Marami akong ano to vlog. Mayroong ano dito.
Di mo na ako makita, o di na ako makita kay.
Hindi mo makikita kasi sa YouTube.
Ah,
I-search mo diyan pag sa YouTube, Kuya mo Jonel Vlog.
Junel, Junel.
Kuya Jonel Vlog.
Ah, yan lang.
Oo, tapos yun, makita mo na ako doon.
Ah, yun pala, di niyo kita doon sa asa na si Junel eh.
Nandun si Jik Jik.
Pero minsan, asa na si Junel ah. Gibura rin kong Junel. <laughs>
Wala, kung sa Facebook, makita ko rin mo sa Facebook. May Kuya Jonel Vlog din sa Facebook. Tapos Jonel Karen, yun, nandyan sa Facebook. Kay duha man ang akong kuan kining
Alam, makapira ra ba daw ka anang mag-vlog ka?
Sa Facebook page, duha man ka Facebook page ning ako. Kailangan na kay Facebook page. Kaya yung iba diyan pag nag-vlog sa Facebook, kailangan na kay Facebook page. Kung wa kay Facebook page, sa Facebook ka lang post-post ka lang, wa ka po'y kwenta to kay wa man kay kaugalingong page. Dapat na kay page.
Kay mga kuan diyan oh, kanang mga vlogger, kuan, tatlong lalaki nang akong gikuan eh. Kanang gi kuan. Kaya kanang mga babae, kuan raman ko, mo kuan sabi nila, kuan daw ka mo iwan ka ng baka sa baba. O kuan comment ko nila. Sabi,
Kay sa Facebook ko, pag i-post ko to sa Facebook, si Nay nila, makikita yan sa Facebook.
Tanda na.
Yan.
Meron yan,
Bisita yan ngayon. Kasi Christmas na bukas ng gabi, oh.
Oo.
Di ba?
Malapit na rin ang Happy New Year.
Alo, ito kita kay inyo sa nga blue.
Mm.
Nindot ra ba?
Yeah.
Blong-blue yung kulay eh.
Ganito rin ang kulay ng bubong na bibilihin ko eh.
Oh? Naa ba bubong na ganito?
May kulay na.
Oh? Uy, kuyawa di. <laughs> Bubong na parang magkulay.
Oh, blue. Kulay blue.
Kuan ba kung sa Facebook pa, nay nagpabuang, para lang musikat sila. Ah, grabe.
Thanks.
Magkwintas mga lata. So, may, tapos na, nagsayaw-sayaw ko, naining kuan, bas na ako. Maghubad daw ko, magbra. Sabi ko, eh, ayaw ko.
Ayan, dito ngayon si nanay nila.
ayaw ko
Okay guys. Bye-bye. Kay mamaya pupost na namin.
<laughs>
Ayan.